Sa China, ang kanilang Minister of Agriculture, kung sa atin pa yan ay Secretary of Agriculture, na si Minister Tang ay nahatulan ng kamatayan, ay nanuhol ng thirty-seven point six million dollar. Ang kaso niya ay bribery or panunuhol, hindi pagnanakaw. Pero dito sa Pilipinas, lantaran ang pagnanakaw. Sangkatutak ang ebidensya. Pero walang aksyon ang gobyerno. Kaya ang Pilipinas mahirap talaga umusad kahit lahat ng resources nasa Pilipinas na. Dahil sa Pilipinas, ang mga korap na opisyal ginagawang witness, state witness. Anong klaseng gobyerno meron tayo?
Usapan tungkol sa pagiging state witness ni Martin Romualdez.
Ano ba naman sila, yung mga dapat state witness, eh hindi yung pinaka-guilty. Ano ba naman yan? Eh talaga naman na tinutumbok ng sangkatutak na ebidensya na sa Kongreso nagmula ang uh, iba't ibang kalokohan.
Ito pa si Zaldy Co, ang best friend ni Romualdez. Wala na sa Pilipinas, nag-travel na around the world. Ang latest, nasa Europe daw. Sabi ni S O J na ngayon, Ombudsman Remulla, ipahuli mo yan sa Interpol. Ginawa yun nyo yan kay President Duterte.
Nasa Europe yun. I'm asking uh, Assistant Secretary Eli Cruz to help us with the blue notice. But of course, the statements of Zaldy Co, we're still digesting them uh, for, for these to be properly, uh, ano yan, we're still digesting all of it. Kasi nga, massive yung information na dumating the past two days. And it's not that easy to, to digest everything. Inter- Interpol is being notified that they are subjects of an investigation, of criminal investigation. Ah, yeah, apply pa lang. Uh, pero we're working on it already. Nasa Europe yun.